Hello, magandang hapon po ulit. Welcome to Honey Talk. Honey Talks caters about OFW life. Tungkol ito sa buhay nila, ang journey nila, at ang paglalaban nila bilang isang OFW. Hindi masarap ang buhay ng OFW, but marami pong ginagawa ang isang OFW para lang mapagtagumpayan niya yung pinili niyang work. Kaya dito sa Honey Talk, matutunghayan ninyo na ang iba't ibang kwento. But the basic na nagiging pareho po yung lahat ng guest ko is we have a journey in our life in prayer, at yun ay si Lord. Ngayong hapon, matutunghayan na naman natin ang isang kwento ng OFW na puno ng pangarap at may makukuha tayo sa kanya na aral at experience na she can be an inspiration to us. Siya po ay si Sis Enfer. Enfer, good afternoon.
Good afternoon, Ate Honeylyn. I'm glad kasi kasali ako sa i-interview mo dito sa Honey Talk.
It's my pleasure.
The OFW. I'm so very, very <laughs> excited and nervous.
Ha.
<laughs>
Oh, excited wow ha. Nervous ha.
Excited kasi <laughs> bigla on the spot ba?
Bakit? <laughs> Hindi ah, last week ko pa sinabi sa'yo.
<laughs> Pero,
Oh, but I'm blessed to have you kasi bago ako pumili naman ng mga magiging guest ko, without you knowing, I'm also praying na sana every time na may i-invite ako sa Honey Talk, they are really open. Kasi I prayed it also. Sabi ko, ito, ito. Hindi man ninyo nalalaman, pero nakalista yon. So anything na mag-aano sa akin, hindi yan pumapasok kaagad na siya, siya. It's really on prayers. Kasi hindi po basta-basta na iungkat natin yung journey ng isang OFW, di ba?
yes.
So my first question, ilang taon ka na dito o buwan sa Hong Kong?
Dito sa Hong Kong, sa 7 months sa April.
Okay.
April 13, dito sa DB. As bilang OFW.
Pero bago, since sinabi mo dito sa Hong Kong, ganun ang taas ng ano mo stay, have you ever been to another ano country?
No, no, no.
So, Hong Kong lang talaga.
Yes, Hong Kong lang talaga.
Bakit mo napili ang Hong Kong?
Kasi when I'm still high school, di ba? Kasi mga pinsan ko, dito lagi sila sa Hong Kong. Yung ako, pangarap ko lang ba dati? Kapag gabi, kasi nga ang hirap ng buhay namin. Yung gabi, nagmuni-muni-muni ako. Sabi ko, Lord, sana one day makapunta naman ako sa Hong Kong para gano'n, makatulong man ako sa parents ko, sa magulang ko. Kasi sa hirap ng buhay sa Pilipinas ba, Ate Honeylyn? Kaya, hindi ko inaasahan.
Parang isang pitik ba yung God will mo talaga, pangarap mo talaga. Pero yung asawa ko dati, ayaw niya talaga akong pumunta ng abroad. Ba't ka ba mag-a-abroad? Okay naman yung ano natin. Pero para sa akin, kahit dalawa pa lang yung anak namin, kahit sabi niya sobra naman na, parang pinangarap ko talaga talaga. Kasi nga, lagi-lagi siyang wala sa ano, kasi kumpanya, iba't iba yung destination ng lugar nila. Alam mo, tinatago-tago ko yung pagkuha ko ng passport, pagpunta ko ng Manila, tinatago ko, hindi ko sinasabi sa kanya kasi ayaw niya talagang payagang mag-abroad. Pero dahil nung nagka-employer na ako, wala na siyang choice na kundi pumayag na lang siya kahit galit na galit siya kasi ganyan-ganyan.
So, sinabi mo sa akin na sa pag-a-apply pa lang may struggle na. Kasi nga, from the beginning, yung husband mo ayaw. So, tinago-tago mo. Paano yung confrontation ninyo na nung magpaalam ka na may employer ka na, may visa ka na, how is it? How's the situation?
Ano, ang hirap explain sa kanya. Parang tatakot ako kasi syempre kapag sasabihin mo sa kanya, mag-aaway kayo. Kaya sinabi ko sa kanya ng maayos, kinausap ko siya ng maayos para naman sa atin, para sa future ng anak natin, para matapos yung bahay natin, gano'n. Kasi nag stay pa lang kami sa mother house ko kahit may bahay na kami. Kasi ako, hindi pa kasi na-finish yung loob ng bahay namin. Parang ang arte-arte ko ba? <laughs> Ang arte-arte-arte ko. Ayoko lumipat kasi hindi pa na-finish yung bahay ko. Pero doon sa pag-apply ko noon, tawag doon, ang dahil sa pandemic, Ate Honeylyn,
Na-stop.
Nag-back out yung employer ko. Dalawang employer yung nag-back out sa akin. Tapos one time, nagkasakit yung hipag ko, pati yung father ko. Hinulaan ako ng manghuhula. Sabi niya, "Nag-a-apply ka?" Sabi niya sa akin. Pero hindi ko naman sinabi na nag-a-apply ako. "Opo." Tapos sabi niya, "Alam mo, hindi ka makakaalis." Sabi niya sa akin. <laughs> "Bakit po ganun?"
Oh.
"Kasi nandun sa bahay ng mama mo, may nagbabantay sa'yo, may kaibigan ka na ayaw ka niyang paalisin," sabi niya. "Unless lilipat ka sa sarili mong bahay," <laughs> ganun niya.
So, sa sinabi ng manghuhula, lumipat ka.
Oo, ang ginawa ko, sabi ko, "Pwede mo bang ipa-finish na yung bahay <laughs> natin?"
Oh.
Eh, sabi ko, alam mo yung asawa ko, nag-loan siya dati. Nag-loan siya sa company nila, sa SS. Nag-loan siya para lang ma-finish yung bahay namin. Then lumipat kami agad-agad. By October again, tumawag yung ano, agency. "Ganito, ganito, may mag interview sa'yo," sabi niya sa akin. Di syempre, sabi ko, ang saya-saya ko kasi may mag interview na naman ng by August. Di sige, pumunta ako. Sige, ma'am, ma'am, ganyan, ganyan. Tinanong muna ako.
So, saan ka ba sa Pilipinas?
Sa Cagayan Valley.
So you travel from Cagayan Valley to Manila just to have an interview, ganyan.
Yes.
Ilang oras ba papuntang ano?
12 hours.
Oh, so very ano rin pala.
12 hours ang biyahe.
So, Nandito na tayo, everything is set, nagpaalam ka na sa asawa mo. Nung nasa eroplano ka na, ano, nung alam mo nang nakapasok ka na, visa, immigration, lahat-lahat, nung habang nakaupo ka na, na magta-travel ka from Philippines to Hong Kong, anong nasa isip at sa puso mo?
Ano, unang-una yung naisip ko, paano na kaya yung mga anak ko? Kasi wala nang mama. Wala nang mama magpaplantsa ng damit nila, wala nang mama mag-aasikaso sa kanila, magluluto ng almusal, <clears throat> magtitimpla ng Milo nila, pag may assignment, pag may activity sa school, di ba syempre lagi na lang mama, mama. Kapag walang, ayaw nila ng ibang ulam, mama, ganun. Mama, damit namin. Kahit yung panganay ko, mama, damit namin. Mama, ganyan, ganyan lahat ako, ako. Tapos sabi ko sa eroplano na naman, Lord, sana yung amo ko. Kasi nga, dito sa Hong Kong daw, termination. Doon ako natatakot. Lord, sana bigyan mo po ako ng mabait na amo, sabi ko sa kanya. Pinagdadasal ko. Tapos naalala ko na naman yung sinabi ng ano, manghuhula sa akin na may friend daw ako. Na laging nakaano sa akin.
Naka beside.
Oo, sabi ko, pwede ba akong i-guide? <laughs> Ganun, ganun, ganun. Tapos ayun, parang
Nandito ka na sa Hong Kong. So, nung nandun ka sa eroplano, you are thinking na lahat, yung absence mo dahil you served really as a mother, lahat sa lahat ng aspeto, you are there sa mga anak mo. Ngayon, nandito ka na sa Hong Kong and okay ka naman. Kamusta ang employer mo? You're blessed.
Yung employer ko naman mabait. Siyempre, my grandma, yung mga grandma kasi 73 na. Sometimes, hindi mo naman kasi old na, ikaw na ang mag-a-adjust kasi ikaw ang bata. Alam mo naman yung matatanda pala sigaw. Pag hindi kayo magkaintindihan kasi Chinese. Hindi rin siya naman, hindi niya na rin maintindihan yung word natin na English, English. Kaya sabi, ako na lang yung nag-a-adjust. Pero mabait naman yung amo ko. Hindi naman sila madamot. Eh, mapalad ako kasi hindi ako nagluluto. Hindi ako nagma-market, hindi ka masyadong napapagod. Maaga ka pa nagpapahinga, 7:30 or 8, pahinga mo na. Kapag tanghali, may isang oras ka din pahinga. Kaya sabi ko, I'm blessed. Kasi sabi ko, Lord, nasa Pinas kasi ako, hindi ko nakakaligtaan ang magpasalamat kay God. I always go to the church every Sunday.
Oo. So, you are a believer or Roman Catholic?
Roman Catholic.
Okay. Wala naman daw yan sa religion.
Yes. Basta believer ka lang.
always, Ang religion kasi is just a name.
Yes.
It's always the relation between you and the God. Yun naman talaga.
Yes.
Yun ang misconception ng iba. Akala nila pag nag-born again ka, it's Different, but above everything, yung relationship it's between you, mas lalong tumatag.
Yes.
Ngayon, ang tanong ko, may struggle ka ba when in terms na nandito ka sa Hong Kong at sa family mo, when sa lalo na nakikita ko you're very attached with your kids, with your husband. Ano yung struggle mo sa base sa paano mo nako-cope up yung struggle sa communication?
Yung struggle ko kasi syempre minsan as a mama, ikaw na mama kasi malayo ka sa anak mo. Ayaw mo yung nasasaktan ba yung anak mo. Kasi minsan kahit yung binibigay mo na lahat, todo binigay mo na yung lahat sa family mo, poprotektahan na protektahan mo pa rin yung anak ko, di ba? Kasi ako, naranasan ko din yung naranasan ng anak ko eh, yung hindi binibigay yung mga kailangan pag may kailangan. Kaya nga nag-abroad ako. Minsan, sometimes, siguro hindi pagkakaunawa ng mama ko, tapos mga anak ko, ganun.
So your struggle is your parents.
Yes.
How did you cope it? Anong ginagawa mo? You explain to them? You give time?
Oo, nag-explain ako din. Sabi ko, "Ma, syempre yung bata, bata pa yan. Dapat ikaw na yung mag-adjust. Kasi bata yan eh. Hindi naman pwedeng everyday papagalitan mo o mumurahin mo yung bata. Kasi syempre, nag-aaral yan, may stress din yung bata." Kasi yung anak ko, sabi ko, yung anak ko nasa higher section kasi yung anak ko eh.
So she's excelling sa ano, sa
With honor kasi yung anak ko. Sabi ko, huwag mo na siyang i-compare sa mga pamangkin ko. Kasi alam mo naman yung mga apo mo nasa regular. Yung anak ko nasa higher section. Tignan mo, kahit may ginagawa yung anak ko, may project, nauutusan mo pa rin siya. Eh, yung ibang apo mo naman, hindi mo naman mautusan yung apo, yung anak ko lang naman. Kasi nag-aaway kasi sila ng anak ko sometimes.
So, isa na yung ano natin, no, na makikita natin na being an OFW, hindi lang struggle natin yun sa wife, sa husband natin, sa mga anak. It's also to our common family, which is yung nanay natin, tatay natin. Kasi nandun sa culture talaga natin na we don't only provide for our own family. We also give to our parents.
Yes.
Yun ang isang struggle rin. Kaya makikita natin sa buhay ni Enfer na even though may asawa siya, nagpapatulong rin siya sa parents niya. But still, doon rin nagki-create ng konting problema. Kaya nga, ang ginagawa ni Enfer is you explain.
Oo, explain.
And oh, explain mo talaga na ganon.
Sabi ko,
Ngayon, Sis Enfer, pag sa employer mo, blessed ka sa time, sa food, sa work.
Oo.
Oh, yun lang ang konti sa pupo mo. Ngayon, ang tanong ko, Sis Enfer, How did you find and how did you connect nung makilala mo ang Hills of Glory? Paano mo nakilala rin ang Hills of Glory?
Hills of Glory nakilala ko dahil kay Sis Ann. Sis Ann kasi minsan nasasabay ko siya sa elevator, magsundo sa alaga sa school. Pero ano, kasi nga laging busy ako, walang time. Minsan may nakakalimutan ako sa bahay, babalik. Pupunta na nga lang ako dito. May nakalimutan ako, babalik. Minsan nga, hindi ako pinag-off ng amo ko, ganon, kasi kailangan ko magtrabaho. Kaya tinanong ko muna si Ann, Ann, yung Christian ba is like this, like this? Pwede mong ibuhos, pwede ko bang iiyak lahat yung sama ng loob? Oo, ganon, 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 sabi ni Ann. Kaya that time, yung asawa ko na naman nagpupursue sa akin eh. Sabi niya, alam mo, imbes na mahiga ka dyan na maghapon, why don't you go to church? Ganon sabi ng asawa ko. Siya lang yung nagko-convince sa akin. Kasi ang tamad-tamad mong ano, nakahiga ka lang, nakahalata. Tapos sabi ko, Ann, Ann, ganyan. Chinat ko si Ann, ganyan, pupunta-punta ako. Buti na lang meron si Ann. Because of Ann, nakilala ko yung Hills of the Glory, yung family like you, sa very generous sa food, hindi kayo madamot, kay Ate Lai, Ate Sheila, Ate Joy. Alam ko, kay Ate Joy lang ako nag-open ng problem <laughs> ko sa kanya. Kasi nung una, doon din ako nag-open sa kanya about financial problem, pati rin kay Ann, minsan nag-uutang ako kay Ann.
So, yung tinatry mo i-explain na in Hills of Glory, you found a family.
Yes.
Not by blood, but by faith.
Yes, Yes.
Diba? Hindi mo, nakita mo ang Hills of Glory as a family by faith.
Yes.
Nung nandun ka na, what is really your experience? Oh, marami ka nga sa food, sa pag-ano. Ano talaga yung napatunayan mo nung mas nakilala mo si Lord ng malalim through Hills of Glory?
Nung kilala ko si Lord malalim, sabi ko,
Your prayer life, ganon.
Yes. Kasi sabi ko, Lord, sabi ko, alam, madami, sabi ko, Lord, hindi naman ako perfect na asawa or mother or anak. Kasi nga minsan, di ba, sa bunganga, kasi ako madaldal ako eh. Yun, kaya nga yung mga minsan sabi ng asawa ko, pagdasal mo naman kay God. Nabawasan <laughs> naman yung, kaya sabi ko, Lord, thank you lahat. Kasi nga kahit minsan, yung kulang-kulang man ako sa financial, kahit sabi ko yung mag-give tithe ka na lang, yung sabi ko na lang, iki-keep ko na lang kaya <laughs> to. Tapos sabi ko, no. Kasi nga, binigay ko pa rin. Tapos, yung biglang may blessing na dumating. Na unexpected blessing. Tapos, first time ko pang sumama sa, ano, sa DBay, the Hills of Glory. Tapos naka-receive pa ako ng unexpected blessing. Sabi ko, Lord, thank you so much kasi ganyan. Ang dahil sa'yo, Nakilala ko yung mga friends, talagang totoong kaibigan, hindi ka pa mga blessing na nare-receive ko sa inyo. Tapos yung mga
So it's really beyond your expectation na nung ma-encounter mo ang Hills of Glory, you found a family, you found your, parang nakita mo na lahat doon.
Yes.
Kaibigan, nanay, tatay na.
Lahat na open mo sa kanila lahat.
Ngayon, sis Enfer, above anything, sa televiewer natin, gusto nilang marinig, lalo na for those who wanted to be an OFW rin. Ano yung maipapayo mo sa kanila na gagawin nila o dala-dala nila bago sila mag-journey bilang OFW?
Kailangan be brave ka eh. Kailangan matapang ka. Labanan mo yung homesick. Kasi kapag nandito ka na sa Hong Kong, iiyak ka. Iiyak ka na lang na magkukuskos, magugutom ka <laughs> minsan. Kasi nga minsan naman, oh, kulang ang food.
Kulang ang
Kailangan lakasan mo yung loob mo, tiis-tiis lahat. Tibayan ng loob. Kung talagang gusto mong pumunta sa ibang bansa, tibayan ng loob, be brave.
So, yun na nga sabi ni Enfer, it's not only pera ang gagastusin natin, lakasan ng loob at tibayan ng ano sikmura dito sa bilang OFW. But then look at Enfer, despite the struggle, meron siyang isang regalong na nakita at yun ang Hills of Glory family.
Homesick.
It's really amazing, no, na despite her struggle, nakakita na siya ng isang regalo na yun pala yung at the end ng lahat ng bagay, there's something na binigay ang Lord sa kanya. Ngayon, sis Enfer, I always ask this to my guests. Alam mo naman yan siguro. Ano yung Bible verse na gusto mong i-share at explain na nakatulong sa buhay mo?
Ang Bible verse ko is 11:25.
That is, what is that? Anong book?
Ang taong mapagbigay ay magtatagumpay sa buhay. Ang taong tumutulong ay tiyak na tutulungan.
Wow.
Kasi ako, Ate Honeylyn, as anak, kapatid, mga tito, tita, pinsan man or whatever, ako yung taong kahit wala-wala ako.
You're a giver.
Yes, God knows, hindi ako madamot. As long meron ako. Pero kung talagang wala ako, wala, wala ka talaga makukuha. Kaya siguro hindi ako minsan na ano kay God. Kasi more blessing, kahit yung financial na wala, wala talaga kami ng asawa ko. God is always with us. Kasi siguro alam niya na hindi ako madamot. I always give, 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 give.
Saan yan mahahanap yung Bible verse mo? Anong book yan?
Pero, yun na nga, you are really giver. Sobrang giver ka, no?
Yes.
Oo. So, that's why, oo.
Maybe more blessings to come to my family. That's why hindi ako madamot.
Okay.
Sa mga kapatid ko, nanay, or tito, tita, sometimes sa friends din. Pero kapag, <laughs> alam mo yung kakabigay mo na, yung naawa ka na, <laughs> nagpautang ka ng ganyan, in the end, wala ka nga.
As ano, ma-describe ko si Enfer, a lady of giver pala talaga siya na she can never say no to her families, to her friends, lahat po ng nakarelasyon sa kanya. Kaya yun rin ang isang bagay, no? Bilang OFW, I have mentioned this previously, kailangan we have to put boundaries also para alam natin yung finances natin, alam natin saan tayo pupunta, saan ang nakalaan. Kaya thank you, thank you, Sis Enfer. Marami kaming natututunan ngayon. And alam mo, sa previous episode ko, iyakan, pero sa'yo tawanan. And I'm happy for that. <laughs> Naiiba to ngayon. Thank you, thank you for sharing your experience and your struggles.
Welcome, Ate Honey.
Oo, but then, at the end of it, hallelujah, God is the glory always.
Yes.
So thank you, thank you for watching Honey Talks, and see you soon.
Good. Thank you.